Nainis nga itong si LeBron James na nangyari sa laban. Palitan nga sila ni Jokic ng malupit na pasa, si Rajon Rondo in attendance at si LBJ ginawang target ang ulo ni Jamal Murray. Katakot pang nangyari sa kanya. Western Conference Finals rematch, Lakers suot ang Black Mamba jersey nila lalabanan ng defending NBA champs na Denver Nuggets. Umpisa na agad tayo in the first quarter, palitan agad ng blocks ang dalawang koponan, then ganda ng assist dito ni Nikola Jokic sa teammate niya. At maganda nga ang umpisa ng Denver at nagkaroon nga sila ng 8-point lead at 10-2 ang score natin. Pero bumawi din naman agad ang Lakers, 7-2 run ang kanilang ginawa na hype ang arena, tapos ang lupit pa ng ginawang pasa ni LeBron kaya timeout nga ang itinawag ng Denver. Kaso biglang uminit si Michael Porter Jr. Umabot na sa 11 points pero kahit papano naman kinaya yan ng Lakers, sila'y nakadikit muli dito nga sa Nuggets nang dahil sa kanilang depensang ginawa. Pero sa pagtatapos natin, 6-0 run ang pinakawala ng mga dayo, 29-23 ang scoring natin. Second quarter natin, palitan nga ng tough buckets itong si Jamal Murray pati si LeBron James sa umpisa, pero nang dahil gumawa nga ng mini run ang Denver dito, umangat na sila by 8 points. Taurean Prince, big time ang performance para sa Lakers with 11 points na, pero ang momentum ay nasa mga dayo pa rin as the Lakers ay sumusubok lamang na dumikit sa kanila. Pero kahit anong subok nga ng LA Lakers, masyadong magandang opensa ng Denver dito kaya't umangat na sila by 10 points at mukhang stress na nga si LeBron James on the bench. 59-49 ang score at the half. At sa ating third quarter naman, 5-0 run ang ginawa ng Denver. Umangat na sila bigla by 15 points at itong si LeBron nainis pa sa tawag ng referee kaya't bumawi nga siya ng back-to-back 3-pointers on the other end. Sapul pa nga sa ulo si Jamal Murray sa pasa na ito ni LeBron. Pero ginantian nga siya ni Jokic pati na rin ni Murray, tig isa ring 3-pointer, balik na naman sa 15 ang advantage nila. Kaya naman tinodo na ni LBJ ang effort niya. Tumulong na rin ang ibang mga Lakers player dito kaya't napilitan tumimeout ang Denver. Sumagot naman kahit papano ang Nuggets dyan, sumakit pa nga ulo ni Christian Wood pero ang Lakers defense nanaig sa last minutes, gumawa sila ng run at kanilang binaba to 4 points na lamang ang kanilang hinahabol after 3 quarters, 83-79. At sa ating fourth quarter naman, Lakers team sa pangunguna ni LeBron James ginawang isang lamang netong Denver Nuggets. Katakot pa nangyari kay Jamal Murray dito, buti na lang okay lang siya. And then Skylar Mays, big time minutes ang tulong sa Lakers at talagang naatay nila ang laban matapos ng kanyang dalawang magandang assist. And then naging back and forth na nga ang laban natin dito mga idol, Jokic and AD leading their teams, dikitan lang tayo. Big plays versus big plays ang naging laban natin down the stretch, clutch versus clutch, pero Jamal Murray, grabe nga ang ginawa to put his team up by 5 points. Nagresulta na nga ito ng panalo para sa kanyang team.